Yan guys, yung tram stop dito. Bali terminal to ng tram stop dito. Yan siya. Ayan is papuntang Central and this one is papuntang Shau Kei Wan. So ito yung end, end, end ng ano, ba, parang terminal. Happy Valley Terminus. Yes, ayan. Happy Valley Terminus. Ayun. Itong tindahan na to is ano siya, Japan Homes. Mura ang kanilang mga paninda. Kasi made from Japan. So, papunta tayo ngayon sa dito sa isang mall. Bibili tayo ng gatas. Yes. Ganda ng panahon, di ba? Yan yung park na dyan kami laging naglalaro ng alaga ko. So, so very convenient here, guys. Ayan yung tram. Yung mga building. Dito yung street nila. Ito yung mga scaffolding. Yung mga police, ayan. Ganda ng kanilang mga issue ng mga motorbike. So, papasok tayo dito. Pasok tayo at mamimili tayo. Pasok si Inday. Ayun. Ah, orange. Ito yung gusto ng aking among orange. Yan yung orange. Uh, grapes. Diyan ka.
Gusto kong kumuha ng pumpkin. Pumpkin is so expensive. Kuha tayo ng orange pang yan guys. Kanilang avocado. Wow, very ripe ng avocado. I like this avocado. twenty-five. Mandarin. Ito yung pomelo. Ayan. Shopping, shopping tayo ng mga fruits. Orange yung sa akin. How much? four for twenty. Para gagawing ano siya eh. Ah, ang lalaki. Kuha tayo ng basket. Mm-hmm. Magpa-basket tayo. I like pumpkin kasi para sa aking alaga. Kamahal man, oy. Half lang. So, tatlo for... Ayan guys, oh. Ay, shit.